Hello people! Ramadan serye today! Ito naman yung napili nila, ma'shi naman. Una kong ginawa, tinanggalan ko ng core ang green bell pepper, zucchini, at yung eggplant. Then nilagay ko sa food processor, dalawang onion at dalawang tomato na malalaki. At gumamit ako dyan ng small grain rice or Egyptian rice. And then naglagay ako ng mga half a kilo siguro na ground meat. Sa pangpalasa, asin, paminta, naglagay ako ng turmeric powder, naglagay ako ng mint leaves at olive oil. At pagkatapos naman nahalo maigi yung mga gulay at mga sangkap dyan, ilagay ko na yan sa gulay na tinanggalan natin ng core. At sa paglagay, dapat hindi siksik at hindi din puno. At nalagyan ko na lahat ng mga gulay ng rice sa loob. For the sauce naman, nag-blend ako ng maraming maraming kamatis, nag-add ako ng lemon, mint powder, black pepper, nag-add ako ng tubig, tapos nag-add ako ng tomato paste. At naglagay pala ako dyan ng asin at isang Maggi cubes. At nilagay ko na yung pangsabaw natin dahan-dahan sa mga gulay para hindi lumabas yung mga stuff. At nag-request si Amo na lagyan ko daw ng karne, yung walang buto. So tamang-tama meron akong boiled, nakalagay lang yan sa freezer. So hinalo ko na at hindi ko na yun pinakuluan dahil malambot na siya. So ito naman ang pangmadaliang lunch namin ng maliliit naming alaga at ako at si Belle. May nagreklamo na ngang bata, gutom na daw siya. Sakto meron akong ground meat na nakatona, so nagkuha na lang ako ng konti. So nagisa lang ako dyan ng sibuyas, bawang, tapos naglagay lang ako ng patatas. Gumamit ako ng tomato paste at oyster sauce, tapos paminta. Nung malapit naman na naluto yung ating ma'shi ay nag-add ako ng garlic. Garlic paste yung in-add ko. Tapos, meron pa kaming sobrang eggplant. So, nagbago yung isip namin ni Belle. So, pinirito namin yun. Yun yung ulam namin. So, yung niluto kong ground beef ay para sa mga bata. Kung meron mang matira niyan, eh, yun yung dinner ni Belle. Kasi hindi siya kumakain ng ma'shi. Sa kabilang burner naman ay ginisa ko lang konti itong ground beef para naman to sa sambosa meat. At the same time, nag-boiled na rin ako ng egg. At hindi na kaya ang gutom, kaya kain muna.
Kain tayo, guys.
Time press muna tayo.
Parang wala na akong lakas. Kinain ko yung natirang, ano ba, saging. Kaya parang ano,
Yung kay Asis? Nalagay ko Yes.
kain tayo. Gusto ko isawsaw sa ano tutuyo. Kay Bel naman, bagoong. Naubusan ako ng ano, enerhiya. Sa ano pa ako, naka 1/4 pa ako sa akong gagawin.
Hindi ko naramdaman na nag-uumpisa na siya. Naramdaman ko na lang na parang biglang, parang may nagsasalita, ganun. Nagising ako.
Hindi ko narinig na may tumawag.
Hindi.
May tumawag sa akin na at bandang 2:00 something na ipa, ano na daw yung aking ano, napasok na Zoom.
Yung Zoom mo?
Hindi ko narinig. Ang naano ko na, yung may
After kong kumain ng lunch ay sinunod ko naman tong inasikaso yung sweets nila. Yung inisip ko ngayon na gagawing sweets ay kunafa. Una kong ginawa dyan ay pinaghiwalay ko lang ng bahagya yung kunafa dough para medyo madry-dry siya ng konti. Pag hindi kasi na-dry yan, eh mahirapan tayo paglagay ng butter mamaya at mahirapan tayo ma-spread. So nilagay ko muna sa baking pan yan at pinaharap ko yan sa aircon. At ito namang cheese na to ay hiniwa-hiwa ko lang ng maliliit. Ang pangalan niyan ay Nabulsi cheese. Isang kind yan ng cheese na kailangan natin sa kunafa. Hiniwa ko yan ng maliliit, super liit, dahil binabad ko yan sa mainit na tubig para ma-less yung kanyang salt dahil sobrang alat. At nung okay na yung Nabulsi cheese ay naghalo ako ng 3 cup ng fresh cream at isang cream in can. Minix ko lang yan mabuti and set aside ko muna dahil hindi pa okay ang kunafa dough. So habang naghintay tayong madry yung kunafa dough ay ito naman yung inasikaso ko, yung filling ng sambusa meat. So in-add ko na or pinaghalo ko yung boiled meat, yung ground beef na niluto natin kanina. Nag-add ako ng dill na chop at chop din na chives. Naka-playlist naman ang sambusa recipe, nandun yung sambusa meat natin, kaya pwede nyong i-check yan sa TikTok. Ito kasi yung sambusa meat ay araw-araw talaga ako magbalot nito dahil ayaw nilang ilagay yan sa freezer na mayroong itlog. Tapos na tayong nagbalot ng sambusa, ito naman yung inasikaso ko. Ito yung mga tinanggal natin sa zucchini kanina. Ginisa ko lang yan sa olive oil na maraming garlic din. Tapos, ginisa-gisa lang. Tapos, naglagay lang ako ng asin, paminta, at coriander leaves. I-prepare nila yan with brown bread. At nung natapos ko nang luto yan, ay sinunod ko naman tong soup nila. Ang soup pala na request nila ngayon ay macaroni soup. In a pot, nagisa lang ako ng white onions and tomato. Niluto ko muna ang mabuti hanggang lumambot na yung ating onion dyan at kamatis. And then, in-add ko na ang tomato paste. At nung okay na nga yung ating aroma dyan sa ating tomato paste, sinunod kong nilagay yung sabaw, yung hot water. Sa pangpalasa, naglagay ako ng ginger powder, mixed spices, black pepper, at isang magic cube. Yung macaroni naman ay mamaya ko na ilagay para hindi siya malamog. Balik na tayo sa kunafa dahil okay na yung kunafa dough. So yung kunafa dough na nilagay ko yan sa bowl ay enough yan para lang maluto today. At nag-add ako ng 1 stick ng butter or half cup ng butter, melted yan. Unsalted pala yung gamit ko. Minix ko lang ng maigi yung kunafa dough at yung butter. Then nilagay ko na yung half na mixture ng kunafa dough at butter sa baking pan or sa Pyrex. Depende sa inyo kung ano yung gagamitin nyo. At pag okay ka na sa amount ng kunafa dough na nilagay mo, i-flatten mo siya ng bahagya. Saka mo siya lagyan ng mixture ng cheese at cream na ginawa kanina. Mas masarap na maraming cream and cheese ang ilagay. Madalas na kulay ng kunafa ay orange dahil nilalagyan nila ng color yung kunafa dough. Pero dahil homemade to, wala tayong pakulay. So after ng cream, nag-spread ako ng 1.5 tablespoon ng regular sugar.
And then, kunting cardamom powder, kunti lang. After ng cardamom powder, ay nilagay ko na yung last na kunafa doon na natira. Nilagay ko na para i-cover natin sa top. I-bake natin yan ng 20 to 25 minutes or until golden brown. Naka-preheat pala ang oven ng 350 Fahrenheit. Pag golden brown na yung ilalim, ay pwede na natin yan i-broil para mag-golden brown din yung top. And then 30 minutes bago sila kakain, in-add ko na yung pasta sa ating sabaw. After 25 minutes, tadan! Meron na tayong freshly baked na kunafa. Isa to sa traditional sweets ng Saudi ang kunafa. Isa din to sa favorite ng mga bata dito, pati yung mga amo ko. After kinuha sa oven ay lagyan natin yan ng sugar syrup. Sa paglagay naman ng sugar syrup ay nakadepende yan kung anong gusto mong tamis. Masarap kainin yung kunafa na yan lalo na pag mainit pa. At naglagay pala ako ng toppings na pistachio nuts. Crush naman yung ginamit ko dyan. And then, ready na yan to serve. Hindi ko pa natikman ang ginawa kong kunafa today at tinanong ko nga si Amo after silang kumain kung okay ba ang kunafa. Sabi niya very good dahil yummy. Isi-serve yan ni Belle kasama yung mga kape at yung tamar. After kong ginawa yung sweets ay dito naman ako nagpainit na sa mga sabaw. Nakainit na yung sabaw. Ready to serve na yan habang kumakain sila ng breakfast. Nakainit na rin yung ma'shi. And then, nag-fry na rin ako ng sambusa. Yung sambusa naman natin, meron tayong sambusa meat na may egg, meron tayong white cheese na may dill, meron tayong cheese na may mozzarella, tapos meron tayong potato, meron tayong chicken. So, nakaserve na yan ang soup, and then yung sambusa at yung mutabak. Yung nilagay ko pala sa soup ay yung parsley yung na-chop. And then ito naman, inasikaso ko yung ma'shi. So, sa pag-serve ng ma'shi, i-separate yung sabaw. Dapat i-strain muna. And then, ito na yung mga gulay. Yung talong, yung zucchini, at yung bell pepper. Sa mga gulay naman na ginamit ko, ayun lang yan sa kinakain ng mga amo ko dito. So, yun lang ang ating Ramadan serye today. Kain tayo!
Meat.
Excuse me.
Rimto.
Ano pinaglalaban ni Libra?
Ay mo i-try to. Parang kumakain ng malagkit.
Bakit anong ginamit mo dito? Hindi yung ano.
Masri rice.
I'm waiting for your reaction. If yummy or no.
Okay naman siya.
You eat Jibel.
Maganda pa rin to.
Ah.
Right.
Kanin sa kanya. Yung ulam ng mga bata kayo sa lunch.
Kain mga tao. Bakit natin? Mamaya na to. Dito muna natin dito. Kain muna. Sa likod. Macaroni soup ang kanilang soup ngayon.
Isa to sa favorite ko na food dito.